Hi guys! Happy New Year sa inyo lahat. So ngayon guys, ang ipapakita ko po sa inyo ang New Year resolution ng aking mga anak, ang magsipag. So utusan ko pong maghimay-himay sila ng dahon ng malunggay para pangsahog sa aming ulam pangtanghalian, ang tinulang isda. So yun po guys, nakita niyo naman paano nila himayin yung dahon ng malunggay. Yun po ay trabaho ng mga tamad, di ba po? So may naisip yung isang bata dyan kung paano niya himayin yung mga dahon ng malunggay. Pero inyo po guys, naisipan niya yun. Kita niyo naman, yan ay trabahong mga tamad.
Ayan, very good si Potpot. Ayan, may ideya, oh, technique. Oh, may bukog yon. May tangkay yon.
Kita niyo naman guys, pinagtiyagaan talaga lang gawin ng ganyan. Kasi mas mabilis ang ganyan kaysa magtanggal ng dahon ng malunggay na paisa-isa.
Wow!
Hmm? Sa bagay, mas mabilis kang ganyan, trabahong tamad, nakakaisip din ng paraan. Sa susunod kaya, dahon naman ng alugbati papagawa ko sa inyo. Anong paraan naman kaya ang maisip nyo? Or dahon ng talbos ng kamote or kaya paglilinis ng isda. Ano kaya magandang paraan yon sa paglilinis? Sa bagay, para-paraan lang yan. Patalasan ng isip para mas mapabilis ang trabaho. So good job kids kung ano yung sunod nyong maisip. Guys, nakita nyo naman patapos na sila. So kita nyo naman para malinis naman yung gawa nila tulad ng mga tangkay-tangkay. So hindi na tayo mabibikig or mabubukog. Sa Bisaya pa. Or wala na mga tinik-tinik niyan. So kids, baka sa susunod kayo na magluluto. Pwede na siguro na. So yan guys, tapos na nilang himayin yung mga dahon ng malunggay. So good job kids, sa susunod ulit na gawain.